Hustisya o pamumulitika? Dismiss na ang kaso pero ngayon gustong buhayin muli? Matagal nang sinabi ng Ombudsman noong 2019, ibinasura na ang kaso ni Senator Joel Villanueva. Final, wala nang balikan. At mismo si dating Ombudsman Samuel Martires ang nagpatunay. May forgery, peking dokumento at walang matibay na ebidensya. Pero ngayon, gusto raw pabuksan muli ang dismissal order noong 2016. Kahit malinaw na natapos ang kaso. Sabi pa ng kasalukuyang ombudsman, walang nakakaalam daw na ibinasura na. Paano nangyari yon? Secret decision? Para ba itong ghost project? Ghost decision? Ayon sa batas, may kapangyarihan ang ombudsman na mag-imbestiga, pero ang Senado lang ang pwedeng magtanggal o magparusa sa sarili nilang miyembro. Kaya kung may malinaw na ruling na, bakit gustong buksan muli? Habang pinaglalaruan ng hustisya, ang tunay na mga magnanakaw, tahimik, ligtas, at maaaring naglilipat na ng ninakaw na yaman. Ito ba ang rule of law o rule of politics? Kapag ang batas ay ginagawang sandata laban sa mga hindi kapanalig, wala nang hustisya, kundi pamumuno ng may pananakot. Kung nagawa nilang ipagkanulo sa banyaga ang dating lider ng bansa at ngayon naman kaya nilang baliktarin ang desisyon laban sa isang senador, sana'y ganito rin kasigasig habulin at aksyonan ang trilyong flood control project scandal na kinakaharap ng bansa natin ngayon. Ano sa tingin niyo? Ako si MOCHA USON, ang boses ng ordinaryong Pilipino.